Salamat. Bye-bye. Hello mga kapromdi, update naman tayo ngayon sa ating tanim na kamatis mga kapromdi. Kasi mayroon na siya, mayroon na, lapit mo, lapit mo ko. Ang mayroon nang namulaklak na ang ating kamatis mga kapromdi. Ayun na, oh. Yun oh. No, bumubuka na ang bulaklak sa ating ibang kamatis mga kapromdi. Kaya mag-apply na tayo ngayon ng mag-apply na naman tayo ngayon ng abono mga kapromdi. Potas at saka urea at saka complete ang inaabono ko nito mga kapromdi. Basta ganito lang magbubunga, nagbulaklak na ang ating kamatis. Kunti-kunti lang mga kapromdi. Ito lang, ready na to siya mga kapromdi. Kasi mayroon na siyang panali. Tama-tama kay nag-ulan-ulan kunti. Tapos ko na rin kahapon pag ng tuwain. Nilagyan ko ng tuwain kay baka pag dumating ang ulan, hindi siya natumba. Natumba kasi ito, ganito na kalaki mga kapromdi, basta hindi mo lagyan ng panali. Kailangan mo nito pagtalian mo talaga. Yan, lagyan mo lang siyang panali. Hindi siya maano. Pero ito, kumukulot ang kuwan, hayaan lang natin yan. Baka sakali lang. Ganyan lang, konti-konti lang aabono natin mga kapromdi. I-distansya lang konti natin sa punuan. Sa puno mga kapromdi kasi baka masunog kung mag-init. Mahirap naman kasi kung mag-init, baka masunog ang ating puno ng kamatis. So, paluap na to mga kapromdi. Pangalawa namin ng abono na to. <clears throat> Mas maganda ng magbulak. Paluapan mo kaagad ng abono. Kasi tingnan mo, malago ang dahon ng kamatis natin mga kapromdi. Medyo malaking pag-asa talaga ito mga kapromdi. Kung sa akin lang, masaya akong tumitingin sa mga pananim ko pag ganito na ang kanyang tubo ng kamatis. Medyo excited.
Pero pag hindi maganda ang tubo, hindi ka talaga ma-excited mga kapromdi. Iba ang maramdaman mo, parang kinakabahan ka na. Hindi mo masabi na bubunga kaya to, hindi. Pero itong ganito mga kapromdi, <clears throat> malaking pag-asa na to mga kapromdi. Para feeling ko masayang masaya ako pag makita ganito ang klaseng tubo ng ano ko. Ito mga kapromdi, mga halos 2 weeks na to, sobra 2 weeks na siguro to mga kapromdi. Hindi ko na kung ano, ilang araw talaga. Sa simula pagtanim natin ito, sobra 2 weeks na siguro, mga sobra na, mahigit, basta hindi ko lang na, nakalimutan ko na. Kasi maraming tinatanim namin dito. Klase-klase ang tanim namin. Kaya hindi ko na kuha na kung kailan natanim namin. <clears throat> Maliit lang to na abono. Mas maganda to nagbulak. Mayroon naman siya abono. Kinukuhaan ko na lang dahon at saka mga sanga. Malinis na sila. Mga damo lang ang hindi pa nakuha. Isprayhan na lang ito mga kapromdi. Pero hindi ako nakabili ng pag-spray nito mga kapromdi. Gagawin natin mga kapromdi ngayon. Puro update lang ito mga kapromdi kasi madalian itong pag-abono. Okay na. Hanggang sa susunod na ipapakita namin mga kapromdi. Pag ano naman, mag-update na naman tayo doon sa kabila. Sabay-sabay natin itong update. Kasi nahuli kami nag-vlog nitong kuwan mga kapromdi kasi nagsasabay-sabay sila pagtanom. Marami ang tinatanim namin kaya hindi namin na kuwan kagad kay kasi dalawa lang kami. Kameraman namin, asawa ko yun, dalawa lang kami. Kaya paalam mga kapromdi, sana huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel.
PROMDI Twin Vlog. At sana i-like, share, and comment. Maraming maraming salamat. Paalam.